Bagsik ng mukha, oh. Manibela natin. Kaya niyang ipasok yung ano, yung full face helmet. So dito natin pwede ilagay yung U S B cable, F I Euro four. Boom. Ayan, kanyang radiator. Ayan, no, C N C, oh. Maganda yung pagkakadesign nila rito, no? Adjustable na windshield. Ang price nga pala nito, ito. Kamusta mga true friend? Moto kami nga pala. May nadaanan tayo dito sa may MacArthur. Ito nga yung Rusi kasi may bago raw silang labas na motorsiklo. So tara, check natin yan. Ito, bagong-bago to guys. Ayan, ang tawag nila rito ay uh, Adventure X one fifty i. First impression natin, uh, medyo hawig niya. Actually, kamukha niya talaga yung ano, A D V. No? Ayan, medyo iniba lang sa mukha, pero mukha talaga siyang adventure bike. Ito yung itsura ng headlight niya, ayan, no? Ang bagsik ng mukha, oh. Di ba? Naka L E D projector yung kanyang headlight. Ayan. So, dalawa siya. Tapos ito parang kilay niya, no? Medyo masungit tong motorsiklo na to, ah. Ito yung signal light niya, L E D rin siya. Meron din siya rito adjustable na windshield. Ayan, so kamukhang kamukha talaga sa A D V, no? Naka C B S siya, naka disc brake, and then ganito yung tsura ng kanyang mags. Ayan yung kanyang caliper, oh, parang tatlo ata to, ah. And then suspension niya, ito meron siyang parang cover dito na rubber. Sa kabilang side, ayan yung kanyang mags. May nakalagay siya rito na Rusi. Tapos yung design niya rito, ayan, no, medyo maganda yung pagkakadesign nila rito, no? Ito, sa may side to, yung tapakan, ayan, meron siya ritong rubber, tapos may parang aluminum yata to. Ayan, no, C N C, oh. Di ba? And then, tapakan ng kanyang angkas, ito, ganito. Sa may gilid, ayan, ito yung kanyang radiator, lagay ng langis, and then yung tambucho niya. Ayan, so ayan, may cover, plastic. Then, ito yung pinakatambucho. Disc brake yung likod. Ito yung kanyang caliper. Ito yung tsura ng kanyang shock. Ayan, so magkabilaan yan. And then sa may likod, ayan, no, may cover yung kanyang pinakagulong para, ito rin, may cover din na rubber, no? Para yung pinakamakina is, ayun, safe na safe sa ilalim. And then may nakalagay nga siya rito na Adventure X water-cooled four valve. And then ito yung pinaka grab bar niya. Sa likod naman, ito yung pinaka taillight nyo. Iyan ang itsura ng kanyang taillight. Kita nyo ba? And then signal light, L E D, may ilaw dito para dito sa ating plaka. Ayan, meron din siya itong reflectorize. Sa kabilang side, ito naman sa ilalim yung lagay ng gear oil. Ito yung panggilid nyo. Yan. So sa ilalim, ayan, center stand. Meron tayong side stand dito.
And then may nakalagay nga rito na one fifty i. Ngayon, check naman natin yung kanyang manibela. Sa left side, meron tayong passing light, high beam, low beam, hazard, left and right signal, at saka yung kanyang horn. Sa right side naman, ito yung pinaka kill switch niya, no? Tapos, eh, may ilaw din. So, siguro sa headlight to. Tapos, start button. Ito naman yung tsura ng kanyang ignition. Buksan natin yung upuan saka yung gas tank dito lang. So, katulad niya, may nakalagay rito na gas. So, right mo lang and then, boom. Ayan, no? So, ito yung gas tank natin. Yeah. Ayan. Tapos, naked handlebar, yung kanyang panel, ganito yung tsura. Talagang A D V na A D V. Select button. Ayan, meron siyang button dito. Select and adjust. So, ganyan yung tsura ng kanyang manibela. Yung mga cable niya, ayan, no. So, kamukhang kamukha niya ang A D V one sixty or A D V one fifty, no? Adventure bike. May nakalagay pala siya rito na ano, F I Euro four. Bukod nga sa kanyang adjustable na windshield, eh, and dito guys, meron siyang lagayan dito ng U S B. So dito natin pwede ilagay yung U S B cable habang tayo nagcha-charge. Tapos may lagayan tayo ng cellphone holder. So nasa labas siya. Ang itsura naman ng kanyang uh, compartment, eto, ayan, medyo malaki din, no. So kapag binuka natin siya, ayan, straight na straight, no? And then kapag bumaba yan, ayan, ganyan siya, nagla-lock siya. Tapos, yung battery niya, dito na nakalagay. Ayan, medyo malawak din. Yung fuse niya nandito. So, check natin kung kasya yung helmet. So, ito yung helmet natin. Tignan natin kung kasya to. Lagay natin dito. Uy, parang kasya. Oops. Hindi pala. Pero I think kasya rito yung mga half face helmet. Ayan. So, sa full face, medyo alanganin. Pero parang pag pinilit, pasok, no? Pasok pala, pasok. Kapag nakataob siya, kaya niyang ipasok yung ano, yung full face helmet. So ayoko lang isagad dahil nga may, may GoPro and then mayroon pa tayong Jabber intercom. So ayan, pero I think pasok siya pag pinilit, oh. Ba, konting push lang, pasok yung uh, full face helmet. Diba? Kaya no, kahit na meron niyang Jabber Boss intercom, eh pasok pa din. Uh, tiptoe ako ng konti. Pero kayang-kaya naman, no? Kapag nilagay natin yung paa natin dito sa side na to, ayan, pasok pa din. And then sa may gilid, ayun. Ganyan yung tsura niya. Ayan, no? And then pag nilagay mo rito, ayun. So komportable pa rin, di ba? Angas! Ang price nga pala nito, ito. Ayan, one hundred ten thousand pesos. Down ka ng ten thousand, ang one year mo, ten thousand six hundred sixty. Sa two years, six thousand thirty-five. Sa three years naman, four thousand four hundred ninety-five. So pag advance ka magbayad, meron kang rebate na three hundred pesos.
So yun nga guys, ito nga ang Rusi Adventure X one fifty, yung pinaka-latest ng Rusi. Okay? So ayun guys, update ko ulit kayo kapag may mga bagong labas na motorsiklo. Huwag nyo kalimutan na mag-like or follow sa ating Facebook page, sa YouTube, pati na rin sa TikTok. So paano mga true friend, ride safe and God bless.